Alright mga Katagalog, ayos din nyo mga idol. Championship game ito ng four v four dito sa San Juan, Batangas. Bigatin ang maglalaban dito mga idol. Itong si Sawa ang umiscore ng ninety-five points sa Padre Garcia. Grabe naman yon. Na sinasabi mga idol ay pa-assist-assist pa yan. Mamaya pagpatak ng fourth quarter, pagsagada na. Kaldaga na yan mal- malala mamaya na sinasabi. Talagang wag pa-opening. Talagang para si Stephen Curry ay pag nagkislapan ng dalawang aray, parehas din malapad. Si Pida from San Jose ay talagang malaki-laking pansit kantong iyon. Ito na, Sawa, Mister ninety-five points. Grabe naman yun ay Stephen Curry. Iyabay, dadagis pa ng isa ay biglang nag-jelly cute ang tawag doon. Yaw mga idol, palambing muna ako. Pa-like and share at i-comment nyo kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin. Yaw mga idol, ito na si Humawan. Ah, ay, ari foul trouble na din mamaya ito. Dadagis na mamaya are. Ito na, nangaldag na. Abay, nagparaining eh. Ah, matatapon pa sa baw. Ito na sinasabi. Bakbakan ito mga idol sa Mabalanoy. Sawa on the dribble, biglang umatake. Abay, kasiksi naman ang galaw na yun ah. Napa-time out naman eh. Ay, ari naman, ay para din si Stephen Thompson dumagos ari. Pabordering na rin talagang mainam din nga naman. Yan na, ang malaabay. Ay, kita nyo gayong Kobe Tagalog eh. Extra large pansit canton yun na. Dumagaws din eh mga idol. Gumraduate ang import dito ng Team Teba, si Humawa ng Superstar dito mga idol. Itong si Sawat si Humawa nung araw ay istaka ang dalawang ito ang nabaut. Ah, ay grabe naman yung ito na, dumagos na si Ogalats. Dikitan mga idol ng laban na dito. Yun na si Sawa. Humigo pala eh. Na mga idol, lamang dito ang Team Tebas, ito yung Pansit Canton ay nahabol din ng Boss Trio. Yan na. Ito na, dumagos na, nakakuha pa ng foul.
Grabe naman ang dinagos ni Air Sawa daw. Nagmala Stephen Curry eh. Iyon na, crucial free throw mula kay Sawa. Yan na, magandang bakbakan nito. Foul trouble na din nga pala ito si Pida mga idol. Yon, nadali ng Kobe Tagalog. Nadali ng pabisik-bisik. Dito mga idol, tingnan eh. Yan na. Siya, ikaldagin mo na nang malaman. Yo mga idol, dito nakuha ni Pida ang kanyang panlimang foul, graduate na ay are naman. Nanunood na lang ay napagsapatos pa at kulang ang player. ninety-five ninety-three lamang ang Boss Trio. Sinasawa may kalamangan dito mga idol. Halos segundo na rin ito. Dumael, nagmamadagos, nakakuha ng foul. Unang free throw, sagak! Ay ang pangalawang free throw naman ay talagang walang kakaba-kaba si Mister Dumael. Ito na. Segundo na lang ang natitira. Dumagos na si Sawa. Yon. Doon sumala dito nakuha ng Team Tebas mga idol. Dumael. Take over mode na dito at gumraduate na ang dalawang superstar nila. Ito na. Yun na ang tinatawag na Tagalog shot. Hiyaw ay kala mo'y tumama sa waiting eh. Tumbok eighty yun na, Sawa. Pagpapanalo. Not this time mga idol. Yun na. Ay hiyaw naman eh. Parang nakatumbok sa waiting eh. Talagang ayos din nga naman. Ay nasakal pa. Nakashoot na nga napagsakal pa eh. Yon, congratulations sa inyo mga idol. Talagang sulit eh.
Napakaganda laban mga idol. Kahit gumraduate yung dalawang superstar ng Pansit Canton eh.
Mythical four, Season M V P at Finals M V P. Kita nyo naman ang dinagos na yun. Talagang pang pinali. Ayos din.